Yon, good morning. Yon, medyo matagal-tagal din walang upload. So, unang video ng taon. So, ito ay gising lang. So, babiyahe tayo papuntang south. Uh, titingin tayo ng mga bine o punla. Tapos dadalhin natin dito sa Bulacan. Ngayon, tara, samahan niyo kami sa biyahe namin. Stop over. Saan tayo punta?
Sa South.
Oh, gutom daw, kain lang.
Ayun lang. Tapos uwi na. Kanina, hindi na. Lobby lang. After lobby, uwi na.
A few moments later.
So yun, dito tayo sa Batangas. Nakarating na tayo. Ayan, makikita nyo, mga kalamansi. Ayan po. Maghahanap tayo ng punla. Tapos iuwi natin sa Bulacan. Ang daming ano rito. Mga punla. Oh. Ang ganda dito sa lugar nila. Sobrang laki ng lupa dito. Parang one part na ng taniman natin.
Ano yan, dalanghita?
Oh, oo, oo.
Magdagdag tayo ng dalangita.
Mga dalang hita.
Wala tayong dalangita.
Mamunga na siya.
Ah.
Bibigyan mo ako isa niya, Kapa.
O sige ma'am, ibibigay ko sa inyo yung malaki na.
Yung may bunga, ha?
Iyo. Damay mo na ako.
Bakit isa? Hindi ko pwede isa. Dagdagan nyo. Ang dami-dami.
Ayan, sige. Naku, talaga wala kami sasakyan.
Uh,
Sarap bumili kay kape.
Bahala, sige.
ay, wala akong kuwan. Madami ho yan.
Dapat dinala mo.
Sarap.
Ito, dalanghita rin yan.
Yan pa po
Yan, sobrang lawak dito. Ito yung mga masarap na bukid eh. Yung pwede kang mag-alaga ng mga hayop. You know. Yan. Yung masarap na ganito yung mga pangarap ko eh.
Baka lumabas dito.
Kahit ganito kasimpleng buhay lang, okay na yan.
Advice ko na lang, dito kayo na si uh, bunga.
Ano nababasa sa Yan ba yung pinaprabang ko?
Kasi kung ako yung nagtanim, may garantiya ko, hindi sa, sa ibang kukuhanin, baka ito yung maglabasan na bunga ay lalaki.
Ah. Lalaki, sir.
Ay di nakakahiya naman ako.
Oo. Anong klase mga mangga?
Uh, ang more on kinalabaw ho dito, lamaw variety.
Ano?
Lamaw yun yung
Ano yung isa? Ano yung hindi, nag, hindi natin naririnig no?
at sokanan. Ah, meron ha.
Chocolan.
Saka yung ano, yung McQueen, Queen.
Golden Queen.
Ayun, Queen.
Golden Queen.
Ah, yung
Ay, siyempre, ang kinalabaw
Golden.
Yung maras.
ay di magkukuhan lang kayo. Magbubumba kayo para marami ako. Masarap ang, maliit ang buto niya, matamis naman.
Yun ang pinaka the best sa lahat ng mangga.
Oh, yun ang the best. Oh, yung lamaw variety.
Alin po?
Lamaw ng ano.
Lamaw. Anong lugar yung Lamaw?
Sa may Zambales, yung bunga daw, manipis yung balat.
Ah.
Ang naan dito ay Chico, Santol, Mangga, Langka, Guyabano, Atis,
Kalamansi. Kalamansi.
Rambutan, Dalandan, Kalamansi, Mangustin.
Rambutan.
Ang dami, no?
Yo, ba may mangustin din? Nabubuhay ba sa amin yung mangustin?
Ang dami palang punla rito, Dan.
Kaya nga eh.
Gusto ko na ito. <laughs>
Gusto mo tulungan mo ako dun sa ano, yung lupa dun sa Laguna.
Na ano? Gusto ko ng ganitong kalaking lupa.
Ah, naawa ka dun.
Ha?
Nananawa ka.
Maganda rito, ano? Mainit lang.
Mainit ka. Mainit ang singaw, no?
Napasyal lang kami ng Batangas. Naghahanap lang kami ng mga punla na iuwi pa ng Bulacan. So, bumiyahe kami ng tatlong oras. Pero okay naman. Masarap yung ganito kalalawak na lupa eh. Eh dito, kahit maganong-ganon ka lang, mabubuhay ka na dito eh. So ayun, ito yung literal na buhay probinsya. Talaga nasa probinsya tayo. Yun, hindi kagaya doon sa amin, kalahating probinsya, kalahating city. Kasi ang lapit na natin sa ano eh, Manila. Pero ito, ganito sana, masarap na buhay. Simple lang. Ayan, pagising mo sa umaga, makikita mo, mga tanawin na ganyan, mga alaga mo. Tapos yun nga, yung nabanggit niya kanina, yung dami ng mga punla nila dito.
Ayan, yung mga punla nila dito eh. Oh. Hanggang doon pa sa dulo yata sa kanila, sabi niya. Hindi lang natin mapuntahan ng gusto. Ayan, kasi medyo putik doon. Ayan, tapos yung dito, yung mga punla dito, galing Batangas, uh, imorder, dadalhin sa Bulacan. Doon naman itatanim yung mga yan. So dahil kasama natin yung mga taga Liwasan Pangkalikasan sa Marilao, tanong natin kung bakit dito pa kumuha ng punla, imbis na sila yung magpunla doon sa Bulacan.
Laki ng puno.
Bakit? Ano? Hindi na lang magpunla sa atin.
Graft yan eh, hindi naman punla.
Ah, grafted. Ano ba yung grafted?
Yung dugtungan siya. Ah. Kasi kapag galing sa buto, napakatagal.
Hmm.
Ten years.
ten years.
Ayan, mature na kasi yung, yung pinaka pinagkakabitan.
Hmm.
Three years. Pinakamatagal, five years.
Pag mature na, madali na siya.
Sa atin di kaya yon.
Matrabaho, mami, ma, ano na lang, bumili na lang.
Matrabaho. Hmm. Oh, so ayun yung paliwanag kung bakit bibili na lang sila ng mga punla dito kaysa magpunla pa sa Marilao. So kung pupunla mo raw, aabutin ng three to five years. Kaya mas okay pa raw bumili ng mga nakapunla ng ganyan kaysa sila pa yung magpunla. So yun, diretso tanim na lang. Yun nakasarapan dito pagka maraming puno, talagang mahangin. Yan, kain muna tayo. Yan po yung tanghalian. Ayan no, yung nasa gitna, tanghalian lang pinunta, yung nakasombrero. <laughs> Yan, siba. <laughs> Di maubos. Ah, ito pa isa. Siba din. Naubos, naubos naman niya. Ha? Takaw mata.
Pagka mamamatay, tawagan niyo ako at nandiyan ay laging may kapalit habang ako'y buhay.
Ah, mahaba buhay mo.
Ayos.
Mahaba buhay. Mahaba yan.
Ano po? Mami, kinikwento ko sa inyo kay doktor.
Santol.
Ano yun?
Sabi ko, hindi ka pa tao, nasa Marilao na ako.
Oo.
<laughs> Oo.
Totoo. Totoo.
Kaya sabi ko, hindi maring hindi ko babalikan ang Marilao.
Tama.
Kung kaya ako'y naandon, hindi ako titingin sa baba. Kung ako'y bumaksak, lagapak ako.
Lahat ng in-order dito, saan dadalhin to, Benny?
Sa Marilao po. <laughs>
Pamimigay lang daw. Ayan.
Pamimigay lang po yun sa Marilao. Lahat po kayo ay welcome namin.
Libre.
Ano nga po?
Libre po yan.
Ayan.
Kung maliliit, bibigyan ko rin kayo ng magandang klase ng avocado.
Yun.
Yan, meron ako. Yung malalaki na. Wala akong maliliit, bigay ko sa inyo.
Kaya namin yun, mamumunga agad.
Magbubunga na ho yan. Yung dwarf coconut na hybrid, uh, gusto niya?
Wala ho, magtatanong magtatanong ko.
O bigay, bigay.
Pagbigay ho, pag po
Tatanggihan niya.
Bibigyan ko kayo doon.
bigay, wag niyo na po itatanong.
Bibigay. Hindi. <laughs> Ito gusto niyo na santol na malaki na. Yung namumunga na.
Ayun na naman si Kuya, nagtanong na naman.
Kahit ang maliit.
Pwede dito po, ano daw.
Oh, hindi, gusto ko eh.
Papamigay po ito eh.
Hindi, eh, ito ay binibigay kong malalaki ng namumunga na.
Bukod. O, lahat ng malalaki na avocado.
Kung ang presyo man ito ay isang daan, yung santol tatlong daan, bibigyan ko kayo ng tatlong daan. Gusto niyo nun? Davao, kasi pag yung volume na kailangan kong i-deliver, nag-extra na ako sa garden.
Hmm. Oo.
Kasi marami ho akong i-deliver na Davao po kinukuha.
Galing.
Ito naman ay showcase lang.
Hmm.
Yung pagka-volume doon na napunta lang.
Yan ang purpose natin dito sa Batangas. Kumuha tayo ng punla, tapos ipamimigay natin doon sa Marilao. So lahat ng gustong humingi, welcome daw kayo. Yan ang sabi nila. So lahat yan ang galing dito. Yan sa R B's Plant Nursery and Agri-Trading. Yan ang contact nila. Ang contact, yan, email, number, sa mga interested.
Mga ito po, ilang taon po kaya siya?
Magbunga, baka buhay pa naman tayo.
<laughs> Ah, matagal po ba magbunga yung ganito?
Medyo matagal. Mga sampung taon.
Ah, ito po, galing siya sa buto.
Mm.
Kung sampung taon po, wala pa.
Baka naman siguro. Pangkuwan talaga yan eh.
Parang,
Pang disyerto eh.
Hmm.
Oo, pang disyerto.
Kahit pala sa atin, sa mga ano, pwede naman pala.
Ngayon, kung gusto nyo naman eh yung nagbubunga na, kasi nakakaakap ng ganitong kalalaki ang puno, ganitong katataas may bunga na.
Hmm.
Kasi yun naman kinukuha ko sa Davao, yung kape, yung, yung uh, hybrid, kape kakao, yung tatlo na yun, at saka suhanda.
Ah, may kape rin pala, no?
ang kape po ba kahit hindi hilly, kaya?
Ha?
Kahit sa patag lang, di ba mga bundok-bundok yun?
Lamang yung kape ay kinakailangan din na yung lugar malamig, malamig, lamig din. Pwede yun.
Hmm.
Ayun.
Ah, nagaganyan din pala kayo, yung mga ornamentals.
Mangosteen din. Oo, meron din. Oo.
Yun yung parang pandan yung dahon.
Ay, hindi. Yun ay, uh, tawag dito. Ano na? Ito, ito. Nakalimutan ko.
Ano po ba yan? Yung parang palm tree din siya?
Hindi maganda siya. Napakaganda niya. Kasi nagmamulti siya, nagsasanga-sanga. Ito.
Ikot tayo. Tour niyo po kami, Kap.
Ito mangga, no?
Hindi, Indian tree ang manggay na andun yung mga.
Indian tree daw.
Ah.
Ayun yung atis.
Yeah.
Dito yung kawayan na ano. Maganda yung kawayan na yan eh. Yun yung nasa harap ng bahay.
Ito, to, to.
Ah. Yung nasa harap ng tindahan.
Yun po ba? Ano pong lugar na yun?
Tagaytay na to.
Ay, Tagaytay. Ay, sa bagay yun yung ano, no?
Ah, Highland.
So, ito yung farm. Saan tayo kumuha ng mga tatanim natin sa Marilao. Tapos, ayun yung Tagaytay. So, ayan, sobrang dami talaga dito. Kung ilang variant ng mga puno yan dito, ah, talaga napakadami. Saka sobrang lawak ng lugar nila.
Marami din pala ito eh. Oh.
Anong puno yan? Tabi ni.
Eh, mangustin niya.
May kaya mataba na yung kinuha ikatulog yung saging.
Oh, ang dami pala eh. Oh.
Yan, ano naman yan?
Wala, natin kay Kap. Ah, si Kap. Kap.
Pero sige, santol.
Kap, ano po ito?
Santol.
Santo.
Ah, santol. Tama.
Hindi mo alam santol.
Hindi, hindi ko alam eh.
O, saan tayo pupunta ngayon?
Dami nilang, ganito dati mga tinatanong namin gano'n.
Tagaytay. Eh, saan tayo? Taal ba? Sabi?
Bayview. Yes, Taal.
Taal. Gala daw muna kami sa Taal.
A few moments later.
Yan, total, nasa Batangas naman tayo galing. Diretso muna tayo dito sa Tagaytay. Mamili tayo dito sa Mahogany Market. Yun, yung mga pinamili natin. Ayan, malayo-layo pa ang biyahe. Uwi na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa gala natin. Kaya sa susunod ulit, paalam.